Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang bawat yugto ng gawain ng Diyos sa katawang tao ay kumakatawan sa kanyang gawain ng buong kapanahunan at hindi ito kumakatawan sa isang tiyak na panahon tulad ng gawain ng tao. At kaya ang katapusan ng gawain ng kanyang huling pagkakatawang tao ay hindi nangangahulugan na ang kanyang gawain ay umabot na sa ganap na katapusan dahil ang kanyang gawain sa katawang tao ay kumakatawan sa buong kapanahunan at hindi lamang kumakatawan sa yugto na gumagawa siya ng kanyang gawain sa katawang tao. Nangyari lamang na tinatapos na niya ang kanyang gawain sa buong kapanahunan sa panahon na siya ay nasa katawang tao, pagkaraan ay lalaganap ito sa lahat ng dako. Pagkaraang matupad ng Diyos na nagkatawang tao ang kanyang ministeryo, ipagkakatiwala niya ang kanyang gawain sa hinaharap sa mga yaong sumusunod sa kanya. Sa ganitong paraan, maipagpapatuloy ng walang patid ang kanyang gawain sa buong kapanahunan. Maituturing lamang na ganap ang gawain ng buong kapanahunan ng pagkakatawang tao sa sandaling naipalaganap na ito sa buong sansinukob. Sinisimulan ng gawain ng Diyos na nagkatawang tao ang isang bagong panahon, at ang mga tao na kinakasangkapan niya ang nagpapatuloy sa kanyang gawain. Napapaloob sa ministeryo ng Diyos na nagkatawang tao ang gawain na ginawa ng tao at wala itong kakayahang lumampas sa ganitong saklaw. Kung hindi dumating ang Diyos na nagkatawang tao upang gawin ang kanyang gawain, hindi magagawa ng tao na dalhin ang lumang kapanahunan sa katapusan at hindi magagawang maghatid ng isang bagong panahon. Ang gawain na ginawa ng tao ay nasa saklaw lamang ng kanyang tungkulin na kaya lamang ng tao at hindi ito kumakatawan sa gawain ng Diyos.
Tanging ang Diyos na nagkatawang tao ang maaaring dumating at tapusin ang gawain na dapat niyang gawin, at bukod sa Kanya, walang sino man ang makakayang gawin ang gawaing ito sa ngalan niya. Mangyari pa, ang tinutukoy ko ay ang tungkol sa gawain ng pagkakatawang tao. Unang nagsasagawa itong Diyos na nagkatawang tao ng isang hakbang ng gawain na hindi umaayon sa mga kuro-kuro ng tao. Pagkatapos noon ay gumagawa pa siya ng higit na maraming gawain na hindi umaayon sa mga kuro-kuro ng tao. Ang layunin ng gawain ay ang paglupig sa tao. Sa isang pagtingin, hindi sumusunod sa mga kuro-kuro ng tao ang pagkakatawang tao ng Diyos. Bukod dyan ay gumagawa siya ng higit pang gawain bilang karagdagan na hindi umaayon sa mga kuro-kuro ng tao at sa gayon, bumubuo pa ng mas kritikal na mga pananaw ang tao tungkol sa kanya. Ginagawa lamang niya ang gawain ng paglupig sa gitna ng mga tao na may napakaraming kuro-kuro sa kanya. Kung paano man nila siya tinatrato, kapag nakamit na niya ang kanyang ministeryo, magiging sakop ng kanyang kapamahalaan ang lahat ng tao. Hindi lamang inilalarawan ang katunayan ng gawaing ito sa mga mamamayang Tsino, ngunit kinakatawan din nito kung paano lulupigin ang buong sangkatauhan. Ang mga epekto na nakakamit sa mga taong ito ay isang tagapagpauna sa mga epekto na makakamit sa kabuuan ng sangkatauhan at ang mga epekto ng mga gawain na ginagawa niya sa hinaharap ay lalong lalampasan maging ang mga epekto sa mga taong ito. Ang gawain ng Diyos sa katawang tao ay hindi kinasasangkutan ng mabusising pagpaparangal o napuputungan ng kawalang halaga. Tunay at aktwal ito at gawain ito na katumbas ng dalawa, ang isa at isa. Hindi ito nakatago sa sinuman o hindi nito nililinlang ang sinuman. Ang nakikita ng mga tao ay tunay at totoong mga bagay at ang nakakamit ng tao ay ang tunay na katotohanan at kaalaman.
Kapag natapos na ang gawain, magkakaroon ang tao ng isang bagong pagkakilala sa kanya at hindi na magkakaroon ng anumang mga kuro-kuro sa kanya yaong mga taong tunay na naghahangad. Hindi lamang ito ang epekto ng kanyang gawain sa mga mamamayang Tsino, ngunit kinakatawan din nito ang epekto ng kanyang gawain sa paglupig sa buong sangkatauhan dahil walang higit na kapaki-pakinabang sa gawain ng panlulupig sa buong sangkatauhan maliban sa katawang tao na ito at ang gawain ng katawang tao na ito at lahat ng bagay sa katawang taong ito. Kapaki-pakinabang ang mga ito sa kanyang gawain ngayon at kapaki-pakinabang sa kanyang gawain sa hinaharap. Lulupigin ng katawang taong ito ang buong sangkatauhan at makakamit ang buong sangkatauhan. Walang higit na mahusay na gawain na kung saan makikita ng buong sangkatauhan ang Diyos at susundin ang Diyos at makikilala ang Diyos. Kumakatawan lamang sa isang limitadong saklaw ang gawain na ginawa ng tao at kapag ginagawa ng Diyos ang kanyang gawain, hindi siya nagsasalita sa isang tiyak na tao, ngunit nagsasalita sa buong sangkatauhan at sa lahat ng taong tumatanggap ng kanyang mga salita. Ang katapusan na kanyang ipinapahayag ay ang katapusan ng lahat ng sangkatauhan, hindi lamang ang katapusan ng isang tiyak na tao. Hindi siya nagbibigay ng anupamang natatanging pakikitungo sa sinuman o hindi siya nambibiktima sa sinuman at gumagawa siya para sa at nagsasalita sa buong sangkatauhan. Napagbukod-bukod na nitong Diyos na nagkatawang tao ang buong sangkatauhan ayon sa uri. Nahatulan na ang buong sangkatauhan at naisaayos na ang isang angkop na hantungan para sa buong sangkatauhan. Bagamat ginagawa lamang ng Diyos ang kanyang gawain sa China, sa katunayan ay nalutas na niya ang gawain ng buong sansinukob.
Hindi siya makakapaghintay hanggang naipalaganap na sa buong sangkatauhan ang kanyang gawain bago gawin ang kanyang mga pagbigkas at mga pagsasaayos ng paisa-isang hakbang. Iyan ba ay hindi pa huli? Ganap na niyang natapos ang hinaharap na gawain bago pa ang lahat. Dahil siya na gumagawa ay ang Diyos sa katawang tao, gumagawa siya ng walang hanggang gawain sa loob ng isang saklaw na may hangganan at pagkaraan ay pagagawain niya ang tao ng tungkulin na dapat gampanan ng tao. Ito ang prinsipyo ng kanyang gawain. Makakaya lamang niyang mabuhay kasama ang tao sa isang panahon at hindi makakayang samahan ang tao hanggang matapos ang gawain sa buong panahon. Dahil siya ay Diyos, kaya naihahayag niya ng patiuna ang kanyang gawain sa hinaharap. Pagkaraan, pagbubukurin niya ang buong sangkatauhan ayon sa uri sa pamamagitan ng kanyang mga salita, at papasok ang sangkatauhan sa kanyang hakbang-hakbang na gawain alinsunod sa kanyang mga salita. Walang sinumang makatatakas at dapat magsagawa ang lahat ayon dito. Kaya sa hinaharap, gagabayan ang kapanahunan ng kanyang mga salita at hindi gagabayan ng Espiritu.